Thank you, Miss Gladys.
Thank you, Miss Gladys. Ikaw naman ngayon.
Eto na.
Vice Ganda.
Nakakaloka itong showtime na ito.
Na-miss mo?
Hindi, hindi. Magmamadali ba ako kung hindi ko na-miss? Kadarating ko nga lang. Kakaloka ka. Nakakaloka, nag-e-evolve lahat, di ba? Merong nag-F B, merong nag-tweet, at merong the original may nag-text. Nakakaloka, kumpleto ng lahat. At dahil dyan, may sumulat.
Aba! Bago yan ah!
Meron na tayo. May snail mail na
Bago yan?
Di ba?
tayo. May snail mail.
Ba? Bago pa nagkaroon ng text, bago nagka-F B, bago nagka-tweet, lahat sumusulat lang.
Naman. Snail mail.
Ay!
I love snail mail.
Maganda yan, maganda yan ha?
Kakaloka, may sumulat!
Ano ba yung sulisit?
At ang sabi sa sulat, makinig kayong lahat. <laughs> Mahal kong showtime, lahat na lang napauso nyo na. Tuloy, wala na sa aming natira. Baw ako sa inyong husay, wala sa inyong papantay. Nagmamahal, this is Itay! Ang Itay! Sumulat ang Itay! Grabe, sumulat ang Sumulat ang Itay! Nakakaloka! <laughs> Ang Itay! This is Itay! Sum ang tagal ko nang wala naririnig sa Itay. Kamusta na kaya ang inay? Uh, lukang-luka kayo, no?
Happy na happy ka doon!
Yan ang wala kaya.
Ah, Vice, wala ng tugtog, wala ng tugtog.
Ah, wala na.
Oh, pinatay tugtog.
Nagtaas sa energy ko, hindi ko natapos.
Correct!
Uh, uh. <laughs> Kaloka? Sabihin niyo lang lahat ng sasabihin niyo sa akin sa dyaryo, hindi niyo ako mapapahinto. Okay. Bakit?
Bye, God!